At for today's ulam, mga pre, magluluto tayo ng nakakatakam na sabaw. Murang-mura lang yung gagastusin nyo at sobrang sarap pa ng sabaw na. So tara, punta na tayo palengke at bili na tayo ng mga kailangan natin. Let's go! At yon, ito na yung mga murang baboy na nabili natin. Paa to, mga pre, hindi pata. <laughs> So 140 per kilo lang to, dalawa yung binili natin. So 140 something lang. So walang hiwa-hiwang mangyayari dito, mga pre. Napakadali lang ng gagawin natin ito. Siyempre, unang-una, babanlawan natin para matanggal yung mga dumi-dumi. Yun. Ay, kukuha pala tayo ng dahon ng saging. Penging dahon ng saging. At yun, tapos gagamit tayo ng palayok syempre. At gagamitin natin itong gitna ng dahon ng saging. Ilalagay lang natin sa pinakababa para hindi magtutong. Yan lang pinaka-purpose niyan. Tapos, lagay na natin yung dahon ng saging. Kung wala kayong dahon ng saging na makuha, okay lang yan, mga pre. Pero nakakadagdag kasi sa lasa yung dahon ng saging. At tapos meron tayong pinatuyong kamyas dito. So lalagyan lang natin. At syempre kukuha rin tayo ng fresh, nakalimutan ko rin. So yan, may fresh na kamyas tayo dito sa bakuran. Ay, bakuran pala ng kapitbahay, so manghingi tayo. At ang dami ng bunga, mga pre. At siguro sasapat na tong mga to. At yun, tapos ilagay na natin. Dahil sabi ko wala nang hiwa-hiwang mangyayari, huwag na natin hiwain. So tapos lalagay na natin yung mga baboys. Yan, first layer. Tapos syempre hindi mawawala yung asin. Ito na yung pinakapapalasa natin. Tapos lalagyan natin ang second floor. Dahon ng saging ulit, kamyas, at baboys. At yun, pinagkasya na lang natin. At lalagyan pa rin natin ng konting asin sa pinakataas. At ang mga natitirang kamyas. Kamyas na fresh, kamyas na tuyo. At syempre, ang panghuli, ang fresh na tubig na galing pa sa sapa ng Taguig. At tapos panghuli, takpan natin ng dahon ng saging. So red ng isa lang ito, mga pre, magparigas na tayo ng apoy. At yun, at dahil wala tayong uling, tayo magsisibak ng kahoy. At ganyan magparingas ng apoy. Idiretso lang natin yung ating palayok dito. At tatakpan lang natin, bantay-bantayan na lang natin, baka matuyuan. So yun, mga isang oras siguro nating sasalang to, tapos ha, okay na yan. At ayun, update, nakulo-kulo na, mga pre. At silipin muna natin. Ayun, nadugo pa. So tatanggalin lang natin yung mga brown-brown na bula na ganyan. Hindi kasi di maganda yan. At lagyan pala natin ng pampasarap. At ibalik na natin yung takip. Yo, buksan na lang natin pag natuyuan natin, hindi pa malambot yung baboys. At ayun, finally, mga pre, pagkatapos ng almost 2 hours na pagpapakulo dito, so ready ready na siya. Dinoblehan ko na yung dahon ng saging. At yun, nagmamantika na yung sabaw, mga pre. At syempre, check natin kung lumambot na. Pero sa 2 oras na pagpapakulo, ewan ko na lang kung di pa lumambot to. So yan, amoy na amoy na yung kamyas, tsaka yung dahon ng saging. So okay na to, mga pre. <laughs> Pwede pwede na lang takan to. So kukuha lang ako ng kanin tapos kain na tayo. At ayun na nga, nanginginig na yung uso ko, mga pre. Yun, oh, umuusok-usok to. At kumuha na rin tayo ng kanin na may sausawan. Patis lang yan, tsaka siling labuyo, mga pre. At durugin ko lang yung mga sili. Dahil syempre matapang tayo. At sasandukin ko na to. At itutungga ko na, mga pre. Pinakamasarap dito. Iyon, yung sabaw. Aray, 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 mainit. Tignan nyo yung kulay ng sabaw. Medyo green-green at mataba-taba. Ayun yung masarap doon. Tapos yung baboy. Ah, gelatin, mga pre. Yun, oh. So isasawsaw lang natin sa patis. Tapos kanin. Ang unang kagat. Oh, sarap. Grabe, panalong panalo, pre.
Sarap. Ang sarap ng sabaw. Yun, oh. Yun, oh. Naghihiwa-hiwalay na yung buto, mga pre. So yun, recommended ko to, no? Napakamura. Tapos, naku po, sobrang sarap. Grabe. Kulang kayo ng pang-BP pagkatapos, ha? So yan, enjoyin ko muna to. Tapos, ha? Kain tayo, mga pre. Tara, mangan. Tapos yung utak ng buto. Ah, sarap. Sabaw. Mamantika, pre.